Libo-libong bahay ang nalubog sa baha sa Thailand dahil sa bagyo. Hindi rin nakaligtas ang ilang paaralan, kaya't pansamantalang tinigil muna ang klase. Yan ang Frontline News Abroad.
Kita sa drone footage na ito ang mga bahay na nalubog sa baha sa northern Thailand. Hindi rin nakaligtas sa mga palayan. Matinding pinsala rin ang iniwan ng baha sa mga paaralan. Nasira ang mga desk at iba pang gamit sa mga binahang classroom. Isang linggong ipinasara ang mga paaralan dahil sa kalamidad. Napaiyak na lang tuloy ang mga guro at estudyante. Ayon sa kanila, ito na ang pinakamalalang baha na kanilang naranasan. Ang ibang residente, walang naisalbang gamit. Hindi na rin madaanan ng mga kalsada. Pati ang ilog sa ilalim ng tulay, umapaw na. Ayon sa Ministry of Interior ng Thailand, umabot sa labing dalawang libong mga bahay sa Northern Thailand ang apektado ng baha bunsod ng bagyo. Hindi bababa sa pitong probinsya ang sinalanta. Inatasan na ng Prime Minister ng Thailand ang mga otoridad na tulungan ang mga biktima ng baha at patuloy na bantayan ang sitwasyon. Nagbabalita mula sa Frontline, Ria Fernandez, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.